Itinanggi ni Jake Ejercito na ang post ay reaksyon sa issue ni Andi Philmar. Pinuna ni Jake Ejercito ang ilang netizens matapos siyang idawit sa isyong Andi Eigenmann Philmar Alipayo dahil sa kanyang social media post. Inakala kasi ng netizens na may kinalaman ang Facebook post ni Jake sa issue ng magkarelasyon sina Andi at Philmar. Usapan ngayon ang tungkol sa hidwaan nina Andi at Philmar, lalo pat idinaan nila ang kanilang mga salooban sa kani-kanyang social media accounts. Tumaon naman ang malabo na Facebook post ni Jake sa isyong kinakaharap nina Andi at Philmar. Si Jake ay dating nakarelasyon ni Andi. Mayroon silang isang anak, si Ellie Ejercito, 13, post ni Jake nitong Biyernes. May Facebook post si Jake pero walang detalye kung para saan ang post niyang ito. Tumaon din nitong Biyernes nang pumutok ang issue tungkol sa pag-unfollowhan nina Andi at Philmar. Sa last Instagram post ni Andi, may netizens ang nagkomento na umaasa raw sila na magkakabalikan sina Andi at Jake. Narito ang ilan sa mga komento ng netizens na gustong makatuluyan ni Andi si Jake. Ganito naman ang post ni Jake sa Facebook. "Wala akong feelings about it, peach fruit emoji." Dahil walang ibang paliwanag, inakala ng ibang netizens na reaksyon ito ni Jake sa issue nina Andi at Philmar. Pero ngayong Sabado, nilinaw ni Jake na walang kaugnayan ang kanyang Facebook post sa issue ng dating girlfriend. Sa comment section ng post ni Jake na inaakalang reaksyon sa issue nina Andi at Philmar, may follow-up comment si Jake, sabi niya, "Ihinto ang paggamit ng pag-ikot sa post dahil dito lang yan." Kalakip nito ang link ng political news kung para saan ang cryptic post ni Jake ukol ito sa reaksyon ni Vice President Sara Duterte sa impeachment complaints na isinumit laban sa kanya. Ang titulo ng news headline, "Sara, wala akong feelings about it." May patutsada pa si Jake sa mga netizen na nagbigay ng malisya sa kanyang post. Dagdag komento ni Jake, "God save the chismosas, don't forget to like, share, at I spread ang good vibes. See you in our next video, dito lang sa Celeb Buzz Philippines. Manatiling buzz!